Eto na naman, isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist, umangal pangit. Ayan, hiya-hiyaan tayo dyan for today's video. At eto ang aking assistant. Bakit mas maganda pa sa akin yung assistant ko? Kailangan pahirapan siya kasi maganda siya for today's video. At nagsuot siya ng bonggang-bonggang outfit for today's video. At eto na, hintayin na natin ang ating hairstylist dito sa Samban. Ayan, si Harbil Bamboo. Andito na tayo sa highway ng Pila. At malapit na tayo sa Santa Cruz kung saan doon tayo papunta dito sa Barangay Duhat sa Santa Cruz, Laguna. Dahil may festival pala dito at gaganapin ang Lakan at Mutya ng Duhat. At ayan, syempre papahirapan ko talaga sila ng bonggang-bongga yan. Charing lang dahil di ako pwede magbuhat. At ayan, tinitingnan ng inspo na gagawin sa buhok ng ating client. At ayan, sabi ko mainit. Pero nga nitong electric fan na to. Napaka-generous naman ng ating assistant dahil nalibre pa siya nitong matcha milk tea. Sabi ko kay ate, anong pangalan ng milk tea shop nyo? Ay, wala kuya. Walang pangalan ng milk tea shop namin. Ay, sabi ko ipapromote ko yun. Ay, wala daw pangalan. So, ayan. Yan yung milk tea namin binili tsaka yung cheese stick. Libre yan ng aking kapatid dahil bawal nga daw magutom bago mag-work. Work, work, work. Ayan si Harbil. Sabi ko, ano ba to? Matcha o ano? Ay, parang ang pangit naman ang pagkakasipsip ko. Sabi ko, Angela, mga kalaban! Charing. Tapos dito ay minarinade ko na ang mukha ng ating client. Charing, punas-punas. Thank you so much, Dion, sa pag-book sa aming team. At ayan, seryoso seryoso naman si Harbil. At ito na, operahan ko na. Sisimulan ko na ang surgery. Charing. At ayan, pinahid na natin ang mga epektos para magtagal ang makeup. At nilagyan na natin ang mga pulbos. At seryosong seryoso po si Harbil sa pagbubuhok. Ayaw niya kasing nag... Ay, may chismis itong dalawa. Sabi ko, laps muna. Mamaya-maya ng keme. Nasasamid pa ako dito sa pagkakataong ito. Ang sarap kasi ng kare-kare. Kare-kare yung ulam namin dyan eh. Mm, perfect. At ayan, syempre, bago lumabas, retouch ulit ng buhok. At ayan, dahil nagsimula na ang production number ng mga girls at saka ng mga boys sa Lakan at Mutya ng Duhat. Wait! Sino itong nakaldag dito? Charing, wak! Wak! Tanta. <laughs> At ayan, sinimulan na rin ang talent portion. Sige ate, mag-drawing ka. At ayan, bago lumabas ulit si Dion sa talent portion ay retouch ulit ng hair si Harbil. At ayan na nga, ang kanyang ginawa ay spoken poetry ba yung tawag doon. At eto, nakita ko si Ate Kitty na ahon na ahon, sobrang yaman. Ay, tapos na pala. Okay, sa susunod na ulit. Bye-bye.